What's up, guys? So, nandito tayo ngayon sa roof deck, guys. So, ipapakita ko sa inyo yung electric gondola na yung boom. So, ito nga guys. So, titingnan natin. So, ito guys, no? So, kung hindi pa kayo nakatry mag-set up dito guys, yung manual electric gondola na boom. Ayan. So, turo ko sa inyo kung ano tong bato na to. So, itong bato na to, ito yung tinatawag na counterweight. Ayan. Ang ano dito, kilo dito ay 25 kilos. So, tag lima-lima siya guys. Kabilaan. 1, 2, 3, 4, 5. 10. Bali 10 plus 10 din, 20. 20 yan guys. So, ito yung ano niya, yung boom, yung bakal na asero. So, itong kagandahan nito mag-set up nila kasi <clears throat> nandito tinali yung ano, yung pinakadulo ng kable. Ayan. Hindi doon sa dulo tinali kasi yung iba, yung setup, nandoon sa dulo. Pangit yun guys. May posibilidad na babagsak yung electric gondola kasi pag once na maluwag yung pagkahigpit dito sa ano, tornilyo dito yung kable, babagsak yun. Hindi katulad nito na maganda kasi ang bigat, nandun ang bigat sa pinakadulo. Ayan o, maluwag lang, maluwag, di ba? Guys, pero ang bigat nandun yan, pinakadulo. Kasi <clears throat> hinila nila. Ayan, ayan o. Dito nila tinali yung kable. So, ganito ang tamang pag-set up guys. Saka pag, lalo na pag mataas yung building, kaya sinadya tong ganito pag, ano, tali nila. Kasi ito guys, kung maglipat kayo, hilain nyo itong ano, kable, dito hilain nyo to. Pwede hilain yan dito. Yan ang pinaka-basic na maghila guys. Napakaganda hilain to. At dalawang tao kaya hilain to, o tatlong tao. Kasi pag nandun, pag hilain nyo, kung wala nang electric gondola, mabigat yun hatakin guys. Yung pinaka nandun ka magtali. Kailangan ka pa ng tali. Ya, sa doon ka sa baba, iangat. Kaya mahirap yan guys pag dito ka magtali ng <clears throat> kable. Yan dyan. Mali yan dyan. Nahirapan yung mag-set up at maghatak dito ng kable. Ayan. Ito yung paa niya guys. Yan o. Napakasulit. Dalawang tornilyo. Yan. Hindi pwede isa lang ilagay dito guys. Kailangan dalawa. Tapos ito din. Dalawang tornilyo. Yung ano niya. Yung antenna niya. Yung tinatawag antenna. Yun ang ano rin para hindi bumabaluktot itong ano. Ayan ang antenna niya. Kakabit niyan doon guys.
Nakakabit yan. Kung wala yan, babaluktot itong boom kung wala yung antina. Kaya sinasadya talaga yan, may antina, nakatali yung tornilyo doon. Tapos dito, ayan guys, oh, yan. Yan, huwag kayong papayag na hindi niyo lagyan ng antina pag mag-set up kayo dito. Ayan oh, matibay guys, oh, ayan oh. Kasi ang bigat <clears throat> ng gondola ay nandito. Ayan oh, tigas oh. Kasi para hindi babaluktot ito. Kasi pag bumaluktot to, may puruhan na mabali ito. May posibilidad na babali itong boom na to kung walang antina. Ayan. Ayan, 1, 2, 3. Tatlong hook yan na nakatali dito para tibay. So, mag-adjust kayo guys. Gusto niyo adjust na higpitan nyo. Ito lang, ikutin lang to. Yan, ikutin lang yan. May thread kasi yan. Yan oh, yung hook niya. May thread. Huwag luwagan nyo kasi tanggalin nyo, maglipat kayo. Luwagan lang yan. Yan, ikutin lang yan siya. Bilis lang yan ikutin. Tapos siyempre may pangtanggal ka dito. Para lipat itong ano na to, sukat na tong boom na to. Bali, dalawang gondola to. So ano to, 7.5 meters. Ayan guys, dalawang apat na boom, tag 7.5 meters. Ayan. Itong isang boom, yan. Isang boom yan guys. So ito yung kasama, ay yung isang boom niya. Ayan. Ayan, 7.5 meters. Mahaba to. Tatluhang tao sakay dito guys. Tatlong tao sumakay dito. Pwede rin, dalawa, tatlo. Pero kung lampas ka ng apat, di na pwede. Ayan guys. <clears throat> Ayan, di ba? Ito yung boom niya, isa. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan yung boom niya sa isang gondola at saka doon. Tapos yung isa rin, ito yung boom niya isa at saka doon yung isa. Bali, dalawang gondola siya, nagkatabi. Bali, 7.5 meters. Ayan. So, napaka-nice yung setup nila guys. Nagustuhan ko yung setup nila kasi pag maglipat ka ng gondola ay bilis lang kasi dito ka lang maghila. Yan, hilain mo lang dito. Dalawang tao, tatlong tao, kaya na hilain to. Siyempre, ang pinakamahirap lang hilain, pag dito ka magtali guys, dyan oh. Dyan ka magtali yung, dyan ka magtali katulad doon sa dulo. Yun, doon tinatali nila. Tapos dito ka magtali, ay napakahirap maghila yan kasi kailangan mo parang hilain ng tali doon. So, kung ikaw lang mag-isa, hindi mo kaya. Kasi mabigat yung kable na yan doon, kahit wala ng gondola, mabigat yan. Hindi mo kaya isa hilain yan, kailangan ng limang tao yan. So ito, ganitong setup, kahit dalawang tao, kaya. Tama ang setup nito guys. Yan ang pinakaganda nito. So, ito lang tayo guys. Yan. So, itong gondola na yan ay 7.5 meters. Ayan.
Tag 20 kung counterweight. Napakasulit yan guys. Napakaganda ang setup. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel, Bysag TV. <laughs>